Sa bayan ng Palawan ay may isang kwento na walang katapusang pinag-uusapan. May magkapatid na naulila sa ama. Tawagin natin silang si Ava, babae, isang seven years old, at si Noah naman, sampung taong gulang. Namatay ang ama ng mga ito sa lumubog na barko. Sa Manila ito nagtatrabaho bilang isang construction worker. Kahit mahirap na mahirap sila, ay nakakaraos ang mga ito at weekly kung magpadala ang tatay nila. Magpapasko nang magbakasyon ang tatay nila at iyon nga napasama sa paglubog ng barko. Sa sobrang tagal ng pag-aasikaso at wala naman silang pera, ay hindi din nila naipaglaban ang kaso ng tatay nila. Tapos, mahirap pala ang kaso kapag ang tao ay missing lang. Kasi wala namang nakita na katawan. Ang sabi ng abogado sa mama nila ay may laban ang kaso, pero magastos. Kaya kitang-kita ni Noah kung paanong naghirap ang nanay nila. Nagsimula na itong maging palakaibigan. Mga kaibigang lasenggera na ay hindi pa umuwi ng bahay. Magdamag ang mga ito sa labas. Awang-awa si Noah sa kapatid niya. Tinititigan niya ito at ngumiti ito sa kanya. Hapon na at wala pa silang kain. Kakahintay sa mama nila. Lumabas ng bahay si Noah at nanghingi ng pagkain kay Aling Bining, ang kanilang kapitbahay na mabait mula pa sa umpisa. Binigyan niya ito ng kanin at isang sardinas. Mabilis silang kumain ni Ava, gutom na gutom. Mahina si Noah pagdating kay Ava, pitong taong gulang pa lang kasi ito. Gusto niyang ipakita dito na kuya siya. Hindi pa umuwi ang mama nila, tatlong araw na. Ang huling balita ay may sinamahan na itong lalaki. Hindi sinisisi ni Noah ang mama niya. Nakita niya din naman kasi kung paano ito nasaktan at nahirapan. Naging mabait din naman ito nang buhay pa ang papa nila. Alas singko pa lang ng umaga ay ginising na ni Noah si Ava at nagpaalam ito na may pupuntahan lang at babalik din bago magtanghalian. Ipinagbilin niya din ito kay Aling Bining. Lumabas ng bahay si Noah na may daladalang sako at naglakad-lakad ito, nagpupulot ng mga plastik at lata kung anong mga bagay na pwede niyang ibenta sa junk shop. Hanggang sa nagkaroon ito ng mga kaibigan na mga basurero din. Sa unang araw ay nakapagbenta agad ito ng sixty pesos. Agad niya itong binili ng bigas at ulam. Dala-dala niya pa uwi.
Naabutan niyang nasa bintana ng kapitbahay si Ava, nanonood ng T V. Kung may T V lang sana si Aling Bining, alam ni Noah na papapasukin nito si Ava. Naawa tuloy siya sa kapatid niya na pumatong pa sa bato para lang makita ang T V sa loob ng kapitbahay nila. Wala talaga siyang balita sa mama nila. Namuhay na sila na silang dalawa lang. Ganun na ang naging rutin ng buhay ng magkapatid. Sa malayo, iniiwanan ni Noah ang sako para hindi ito makita ni Ava. Habang naglalakad si Noah, dala-dala ang sako, ay nakita niya ang mga batang papasok na sa eskwelahan na mga naka-uniforme. Napangiti si Noah. Papapasukin niya si Ava sa susunod na taon. Mag-iipon siya. Medyo maganda ang araw ni Noah at habang tumatagal ay may mga suki na siyang bahayan na sa kanya binibigay ang mga basura nito. Nadagdagan pa ang kita niya ng pati tapon basura ay pinatos na din niya. Nagkaroon na sila ng konting stock na grocery at bigas. Hanggang sa isang araw ay nadatnan niyang umiiyak si Ava at nang tinatanong niya ito ay sinabi nitong sinaraduhan siya ng bintana ng kapitbahay. Hindi tuloy siya makapanood ng T V. Inalo-alo naman ito ni Noah. Pinangakuan niya itong bibili sila ng T V. Ngumiti na ulit si Ava. Kumain na sila ng hapunan at natulog. Sa higaan ay gising na gising pa si Noah. Sobrang daming iniisip nito. Sobrang daming plano nito sa buhay. Ano naman ang magagawa ng isang sampung taong gulang lang? Bago ito natulog ay nagdasal pa na sana daw ay ligtas at bumalik na ang nanay nila. Lumipas ang mga buwan at naging maayos naman ang takbo ng buhay nila ni Ava. Hanggang isang araw, Ate Marge, ay hindi bumalik si Noah. Naghintay at nag-iiyak si Ava, gabi na kasi. Sa lakas ng iyak nito ay pumunta sa bahay nila si Aling Bining at doon niya nalaman na hindi pa umuuwi si Noah. Mag-aalas diyes na ng gabi. Sinama ni Aling Bining si Ava sa bahay nila. Kinabukasan ay may mga pitong bata ang dumating sa bahay nila. Lahat ay may hawak na sako. Hinarap sila ni Aling Bining at napalingin ito kay Ava. Sinabi ng mga bata na nasagasaan si Noah. Mamaya lang ay may dumating na mga pulis at kinonfirm na nasa morgue si Noah. Kinausap ni Aling Bining si Ava. Umiyak ito ng umiyak.
Habang sa Dumaguete ay biglang nagising sa isang tapik ang mama nila Noah at Ava at kitang-kita nito na nakatayo si Noah sa tabi niya. Nahimasmasan ito. Masama ang pakiramdam niya. Nilamig ito. Nang oras din na iyon ay sumakay ito ng barko pauwi sa kanila. Sumama pala ito sa lalaking taga Dumaguete. Pagdating niya sa bahay nila ay isang lamay para kay Noah ang kanyang nadatnan. Nakita niya si Ava na nakabantay ito sa kabaong ng kuya niya. Niyakap niya ito at nag-iyakan sila. Magmula noon ay hindi na umalis ang mama nila. Tatlong buwan pagkatapos ng libing ni Noah ay masayang namumuhay si Ava at ang nanay nito. Araw ng birthday ni Ava ay isang ordinaryong araw lang ito. Wala naman kasi silang pera para maghanda. Mag alas dos ng hapon nang may kumatok sa bahay nila. May dala-dala itong malaking karton ng T V. Nagulat sila. Sinabi ng nag-deliver na matagal na itong hinuhulugan ni Noah. At ngayon ang araw ng pag-deliver nito, napangiti si Ava at biglang umiyak. Umiyak din ang mama nito. Sinabi nila sa nagdi-deliver na ilang buwan nang wala si Noah. May hinala na daw ang amo ng nag-deliver kasi dapat daw dalawang hulog pa bago ito matapos ni Noah. Pero hindi na nga daw ito bumalik. At ang bilin ng amo nila, mahulugan man o hindi, ang dalawang hulog ay tuloy ang delivery date nito na nilagay ni Noah. Sa ngayon, Ate Marge, ay dalaga na at tapos na si Ava. Kahit kaya na niyang bumili ng bahay na malaki ay hindi ito umalis sa bahay nila kung saan sila nakatira. Pinaayos na lamang niya ito. Mas malaki pa ang bahay ng libingan ni Noah at mas maganda kisa sa bahay nila. Inaalagaan kasi ito ni Ava hanggang sa ngayon. At kalat din ang balita na nakakausap ito ni Ava kasi minsan ay naririnig nila itong binabanggit madalas ang salitang kuya. Pero baka naman nagdadasal lang o kaya nagpapasalamat ito madalas sa kuya niya. Hanggang dito na lang, Ate Marge. Salamat sa pagbasa ng sulat ko.